Yan guys, benta ni Peng kanin. Kiss, kiss mo. Kiss.
Kiss.
Ano?
Akala ko, napak na eh.
Manggigigil na. Kiss mo na, dali. Kiss mo sa akin.
Oh,
Wala na. Wala. Wala ka. Hi guys! Welcome back sa aming YouTube channel. Yan, for today's vlog po kami po ay maglalako again. Magbebenta kami guys ng palamig. <laughs> Yung Graham Bar kasi meron pong purpose dito sa ating barangay Monte Claro. Yan si Popo to. Aga-aga gising.
Good morning.
Say good morning.
Good morning. Say hi.
Good morning.
Hi.
Hi, flying kiss.
Kung gusto na namang straw.
Ay, wag yan eh. Ginagamit. Isa lang, only one lang. Oh, let's go. Kain na. Let's eat.
Go eat, go eat, go eat. Isa lang. Just one.
Yan, naglagay na rin kami ng lamesa sa ano guys, sa plaza.
Pasok. Mwah.
Wow, sana.
Ayan.
Wow, JD, oh.
JD, oh.
Wow!
Ikaw nga, yan.
Kinilaan. Yan yan naman. Ano man to, damo. <laughs> Siguro.
Bulaklak.
Kambingak yan. <laughs> Siguro. Yummy! Oh, hindi na, hindi na.
Healthy yan, bagtet.
Bagtet. <laughs> Kain ka na nga rin ng lugaw.
Saan ka nagbiling lugaw?
Kay Tita Elsie.
Tama tulo.
Yan guys, yung palamig natin ni Billy. <laughs> Ah. Yung? What's on? Yung alin?
Sarap man.
Yung ano lang nandun? Ha? <laughs> Hindi kami makabenta guys.
Hindi na kailangan ito doon.
Tama na muna yun. Mamaya na siguro. Ayan na yung mga nagtitinda oh. Oh, let's go. Halika na doon. Halika na. Tinda na tayo, tinda. Uli, ba't yung bola nasa likod mo? <laughs> Wag yan, kay Tita Chen yan. Let's go, tinda na tayo. Yeah! Yay! Titinda na si Popot. Bola. Bye-bye! Bye-bye! Bili na ikaw yang oh, ng damit. Daming damit. Ukay, ukay. Hi!
Nagsilang blouse.
Ano magkano graham mo?
30 lang yun, makapal na.
Naghahanap kami ng kumakain.
Ay, tanggol.
O si ano, ate.
Oh, halika na. Oh, magtinda na mga ubeng.
Ay, tinatignan niya yung nagatunog na ano.
Paano naman tayo magtinda nito?
Tayo ibili.
<laughs> Yun lang. Ano, magtinda na, JD. Simulan mo na.
Hindi ako makakaluto. Bili ka ng munggo.
Oh, kadaming ulam dyan, oh.
Ay, munggo. Anong gusto?
Third hindi ka na maharap. Busy ang mama. Paano tayo magtinda? Puro man tayo may bitbit.
Parang kung wala pa na.
<laughs>
Kuno?
Ah, tingin ka na laruan mo doon, oh.
Hindi na pa mo gaya mata. Na. Hindi pa ako marunong maglaro.
Oo nga si Potpot. Daing, daing. Wow, tinapa. Ang sarap. Tinapa, tinapa, tinapa. Ano, nakabili ka na agad? Wow, sana all. Sana all. Naka-withdraw ka pala eh. Ay, ano na lang tinitingnan mo dyan?
What is?
Parang magpapre na naman kayo, te, ah.
Ha?
Ha?
Pre? Pre yan, pre?
Hindi, kuya.
Ay, kala ko pre.
Wala ka pambili namin ng milk.
Ah, kala ko yung dati, pa-pre na naman eh.
Anong gusto?
Anong tinitingnan mo dyan?
Ay, pare!
Anong gusto? Gusto mo ta?
Dati, mamaya na kayo maglatag pag bigay. Katulad dati yung after. Oo, kasi pag maaga tayo maghanap, eh, lagay mo.
Ito, ma?
Do you want?
Mamaya na, pre. Katulad
Alay. Ay no, hello. Ay no, yung hello. Telepono. You want telepono?
Gusto mo telepono? Alay. Ta?
mamaya pa yan?
Anong gusto?
Ito.
You want that one?
Gusto mo ta? Ayaw mo yan? O, dyan ka na lang maglaro. Parang hindi na natin bilhin. <laughs> O, sige, galuhin mo. <laughs> Anong gusto?
Meron ka ng ganyan.
May ganyan ka na eh.
Sinira mo na. Alay. Ito. Gusto mo ta? No? Ito. No?
Ang daming ano, guys. 4 piece. Sana all my 4 piece. <laughs>
Sana all kasama sa naga-release.
Yan. May sideline, sideline muna kami, guys.
Asan yung basahan ko?
Para may
Tagal-tagal mo na nga.
sideline muna para may pamburakay. <laughs> Yan guys, benta ni Peng kanin. Magkano yan ay?
Amoy ipis niya.
10? Punoy na rin yung 20.
Amoy ipis niya.
Hindi na.
Nga sinabunan niyo sana.
Paubos na yung palamig natin guys. Timpla na naman. Ulam, ina. 10 lang.
Kulang aw.
Kanino yan? Benta, benta.
Kulang ang sabaw. Ano kasabaw-sabaw?
Pinagluto? <laughs> Oh, magtinda na ikaw, tinda.
Ayun pa.
Ah, palamig ah. Palamig sa palamig.
Halika, halika.
Palamig.
Dito tayo palamig, oh. Palamig, palamig. Oo, soft drink.
Ay, kayo.
Swimming tayo, swimming.
Swimming? Miming? Ah, swimming na, swimming. Straw ang gusto niya.
Ano eh?
Oh. <laughs>
Mandes?
Daming tinda guys, oh.
Bilihan niyo ng
Nadagdagan. Sayang yung plastic, lagay mo lang dito. Kailangan ni baby girl lang.
Kaya nag-ipit ng buhok.
Katamad.
Singit-singit.
Ah.
Much, much, much later.
Oh, dance. Dance na. Ano yan?
Running, running, running na, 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 na.
Ah.
Ay, matinag yung bata doon, oh.
Delikado. Tapos na ang purpose, oh, wala nang tinda. Nakapahinga na.
Oh, dali na. Up na.
Madami ba siya yan?
Walking, walking na dali.
Magkano lang bentahan ni ate yan yan?
Walking, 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 walk.
Naka-1 to din ang palamig. <laughs>
Hap, hap.
Hello, Juicy.
Pinakamaingay si Kailan? 1, 2.
Kasama na yung kanin doon.
Tsaka palamig. Yung palamig lang yun.
Yung palamig lang yun?
No?
Na, tulo laway. Ah. Ay, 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 ay. Nag-aabang dala kita nagawa.
Dapat yung nagatinda, nagkakundi na ilinis eh, oh.
Mga kalat nila.
Dito ka nagapunta.
Nakailang walis na ako dito eh.
Oh, dance na kayo ni RJD. Oh, dance na.
Oh, ay, si nanay kanina, yung mga ano, prepare na nila ng mga manok.
Dali. Dance na. Aray ko. No, dirty yan.
Up, no, dirty yan, yan, yan.
Dirty, dirty, dirty. Hawakan mo, aping. Kakapay lang.
Walking, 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 walking.
Turo ah.
Hop, hop, hop.
Dance na kayo na JD. Dance.
Running, running, running.
Running, running na.
Running, running, running. Now we stop.
Kailan si JD by 1,000?
Now we stop.
Si Unsang naka 1 plus din. 1.3 yata, sabi niya.
Naka 1K ah.
Ay, hindi.
750 sa ano?
1.5.
Sa soft drink.
Nagaling na. Tuwang-tuwa. Tuwang-tuwa naman.
Walking,
Say
Ang daming
walking.
hi.
biling ice.
Hi.
Hi.
Hi, everyone.
Okay.
Dahil to sino daw?
Hi, everyone.
<laughs> Ayaw niya.
Ano na mahiya ka ba guys? Ikaw ang kumuha lang dyan.
<laughs> To sino? 85. Ang aming suki. May ano dyan, dahil dito ka bumibili ng ulam, may ano nga yan?
May, kaya ano, aman ko na kasi ano eh.
May mamon ka, mamon. <laughs>
Kaya bumili ka pa ng marami para
Ay, bariya dong. Bariyahan ko mo. 15, meron ka?
Walking, walking, walking. Hop,
Ay, ito pala ito lang ah.
hop, hop, hop. Running, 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 running.
Thank you.
Si JD utong tuwa pag na kamera.
Ayun na naman yata yun.
Dirty yan.
Yang, wag yan.
Wala ka na, maghugas ka na doon. Baka nandun na yun. Baka nakapag, ano na si nanay na.
Running, running, running.
Uwi na, uwi. Tapos ng gala.
Running, running, running.
Opo.
<laughs> Dance nga. Dance. Running, running. <laughs>
Running, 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 running.
Kiss mo si ate. Hug. Kiss na si ate.
Kiss, kiss, kiss si ate.
Hop, hop, hop.
Yang, kiss na si ate. Kiss.
Kiss mo. Dali, kiss.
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 Wala.
Ano?
<laughs> Akala ko napak na eh.
Ah.
Kiss mo na, dali.
Nanggigigil naman.
Kiss na si ate.
Oh, hug mo daw.
Lala!
Wala.
Ala ka.
Grabe.
<laughs>
Ano?
Grabe ang lakas mo maghila.
<laughs> Oh, na.
Oh, hug na.
Oh, hug mo na si ate. Hug mo na lang si ate.
Hug, hug. Hug si ate.
Hug.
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 Hug. Hindi, gawa.
Ate yan. Oh, hug na kayong tatlo, hug.
Oh, hug mo si Kuya Terde, oh.
Ay,
JD.
Hug. Gigil na naman itong batang to.
tagal maggigil.
Sino?
Yan yan. Buti hindi ka magkagat na ano, gigigil.
Yung gigil niya.
Oh, hug, hug, hug.
Hug na. Hug mo na sila. Ano?
Running, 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 running.
Habang katagal tika mukha mo na oh. Parehas na kayo ng mukha.
Alay ka? Ay, sus, tinaw mo.
Parehas na kayong marakab.
Malaki na nga ulo niya kay ano.
Yan yan.
Ganon.
Hug mo si Kuya.
Oo,
Hala, nangaaway na si JD. Bad yan, JD. No, JD.
Hello, Balang.
Aware ko.
Puro bing na.
Puro sawsawin.
Hi, guys!
Oh, may kalaro. Oh? <laughs>
Say hi.
Oh, say hi kay King. Yeah.
Saan dinosaur mo? Flying kiss daw kay King.
Where's your dinosaur?
Yellow, kamo nga.
Hi. Say yellow.
Yellow.
Anong kulay yan? Red. Oh, saan yung yellow? Ha? Ha?
<laughs> Abo, oh, sus.
Beautiful eyes.
Oh. Hi!
Saan ka?
Dali na, magbihis na, basa ka. Hindi pa rin siya nagkasalita. Nagkasalita rin pero kwan.
Oh, shot mo, shot.
Ito sa ilong ni JD.
Shot.
Oh, siya, yan.
Ayan.
Oh, sige, alay.
Oh, ayaw niya. Ala, lagot ka.
Ah,
Paluin niya yung kamay niya.
<laughs>
Oh, alay mo. Alay mo daw, alay.
JD.
Ah, masipag to pag ano, paglaki niya, mag-vlog.
Alay.
Tingnan mo, pag nakatingin eh, katawa ng katawa.
Oo, paano siya eh?
Oh, alay na, alay.
Alay.
Ay!
Alay. High five.
Aray ko naman, anak.
Chabilog. Chabilog vlog.
High five. <laughs> Ito si Kulot Vlog.
Si Kulot at si Unat na lang.
Oh, ano? Let's go na?
Si Perbe, ano, Apo ni Ligaya Vlog.
<laughs>
Para may Ligaya pa rin.
Andun pa rin si Ligaya.
Apo ni DF Ligaya.
Oh, let's go. Let's go na. Let's go na. Bye-bye na. Oh, bye-bye na.
Bye-bye na. Bye-bye na. Kay Daddy.
Bye-bye na.
Ha? Bye-bye.
Bye-bye, JD.
Hug mo na si Kuya. Ay, ading. Ha?
Oh, hug na.
Te, dyan.
Bye.
Pila ako, te.
Ano, ginaagaw niya na yung camera.
Baliktad oh.
Ano?
May ano ka ba, te? Fruit shake? Ito, yung Graham na to.
Oh, bili ka na ng Graham.
Masarap.
Graham bar.
Bar. Mango shake.
Oh, dito lang. Ha? What's that? What's that? Ha? Amoy Popsy. Nag-Popsy na naman yata. Oh, come here. Malapit masyado. Dito, dito. Come here dito kay Mami.
Ouchie, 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 ouchie. <laughs> Aray. Ouchie, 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 aray. Ow. <laughs> Aray. Ah, kiss. Ah, hug, mommy, hug. Aray! No, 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 no. Ouchie, ouchie. Kiss, mommy. Ha? Say tita. Say tito. Say lola. Lola. Buyabo, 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 buyabo. Oh, fly na fly. Fly! Whee! Hmm? Love you. Love you, baby. Aray ko. Ikaw ah, maharot ka. Ha? Ikaw? Aray ko. Aray ko. Stop na. Hala, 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 hala. Aray ko. Hala, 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 hala. Ah, baby. Hala, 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 hala. What's that? Hindi nadukot mo dyan. Patubo ka na naman ngipin, ha? Hindi na natapos ang ngipin na yan. Hindi na nakumpleto. Ha? Yan, dito na kami sa bahay, guys. Grabe. Pagod yung gawa namin <laughs> kanina. Ang dami na namin doon. Takbo doon, takbo dito. May magluluto ng kanin. Ah. Ay? Ay? <laughs> Pulutin mo. Hindi pa kay mami. Ah, mami. Thank you. Thank you po. Say thank you po. Yan, bali yung kinita namin sa palamig. At saka yung sa kanin, siguro nakasalang kami ng kanin sa rice cooker ng 4 na beses yata. Benta namin 10 piso.
Naka 1,200 kasama na yung palamig. Yung palamig, naka-apat na timpla po kami. Pero yung huli, hindi na po naubos. Binigay na po namin yung iba. Yan. Thank you so much sa mga bumili. <laughs> May pambili na ng milk si Popot. Ano, Pot? Nakasurvive yung milk mo. <laughs> Tapos sa tindahan naman namin eh, parang naka 800 naman. Mas marami pa yung palamig namin <laughs> sa kabilang tindahan. Hindi kasi kilala yung aming milk tea eh, kapag sa mga katutubo. Yan, si Love po ay nasa plaza, naglalaro ng basketball. Ako'y ano, papahinga na rin mamaya dahil napagod. Yana! Matatapos yun mga alas 2. Natapos yung 4 piece. Liana, come here. Kakabit na natin ang TV. Naku, sinisipa ang TV. Masisira mo yan. Aba, wala na tayong pamalit. Come here na, dali. Say goodnight na. Liana. Come here. Shh. Yana. Come here, mommy. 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 Oh, hug, mommy. Hug na, mommy. Kiss. Ay, para mawala yung pagod, mommy. Ay, pa. Ay, ang bait naman ng baby ko. Sabi nga ni mommy ang kilikili. Where's your kilikili? <laughs> Yan guys, hanggang dito na lang po ang aming episode. Thank you so much po sa panonood sa aming channel. Na ingat po kayo palagi and God bless! Bye-bye!